Ang tawag nga pala sa kanila ay isang axolotl. Isa nga pala silang uri ng amphibian o mas kilala nating salamander. Katulad nga pala ng butiki, meron silang mga kamay at mga paa. Sila nga pala ay nagmula pa sa Mexico at naninirahan sa mga lawa. May iba't ibang kulay nga din pala sila na napakagandang tingnan. Kumakain naman sila ng uod, maliliit na isda at mga insekto. At dahil fish keeper nga pala tayo, meron din tayong alagang axolotl. Siya nga pala si David at nabibilang siya sa mga black melanoid. Medyo social nga pala tong ating kaibigan dahil ang pinapakain natin sa kanya ay karne. Ayaw niya kasi kumain ng uod minsan dahil siya ay natatakot. Char! Pagkatapos nga pala alagaan ng lalaking arwana ang kanilang mga itlog ay pwede niya na itong ilabas. Huwag nga pala kayo mag-alala dahil hindi niya ito nakakain. Bibilib nga kayo dito sa lalaking arwana dahil hindi siya kumain ng thirty to thirty-five days para hindi niya malunok ang kanyang mga itlog. Nandito na naman pala tayo sa mga kaibigan natin taga ibang bansa. Nung nakaraan nating video ay nakakita sila ng beta sa bukid. Ngayon naman guys, nakakita sila ng mga gapi. Dalawang klase nga pala ng gapi ang kanilang nakuha. Yung tatlo nga pala sa kanila ay Pidort at ang isa ay Y K C. Makikita naman sa kanilang lagayan na napakarami na nilang nakuha. Bibilib ka naman dito sa ating mga kaibigan dahil meron din sila nakuha ang full gold na ribbon. Sa mga kapwa fish keeper ko nga dyan, anong masasabi niyo sa ating video? Mukhang pinagluloko na kasi tayo ng ating mga kaibigan sa ibang bansa. Char! Grabe guys, totoo ba itong nakikita ko? Nakahuli kasi sila ng beta sa bukid. Kung hindi nga pala ako nagkakamali, ito nga pala isang red half moon. Ito nga pala ay napanood ko sa ibang bansa. Ang mga beta pala sa kanila ay sa bukid nakukuha. Samantalang dito sa Pilipinas, kailangan mo pang bumili sa pet shop. Hindi na nga rin ako magtataka dahil sa ibang bansa talaga sila galing. Ang mga beta fish nga pala ay nagmula pa sa Thailand. Sana nga guys, pala rin tayo makapunta doon para makabili rin tayo ng magagandang isda. Pupunta na nga rin ako sa bukid at magbabaka sakali. Char! Kakaibang isda na naman pala guys ang ating nakita. Ito nga pala guys ang tinatawag na male mandarin dragonet. Sa unang tingin ay aakalain natin tong Pokemon. Hindi ko nga akalain na meron pala nag-i-exist na ganitong hayop. Ang mandarin fish na ito ay nakatira sa tubig dagat at hindi sa freshwater. O diba guys, napakaganda! Sa mga hindi pa nakakaalam, ganito nga pala maglabing-labing at mangitlog ang mga betta fish. Makikita nga dito na para silang tao na nagyayakapan. Pagkatapos nga lang ng ilang segundo, mawawala ng malay ang babaeng beta at maglalabas ito ng itlog. Pagkatapos naman, ang lalaking beta naman ang kukuha ng itlog para ilagay sa kanyang bubble nest. Nakadepende nga pala sa babaeng beta kung gaano kadami ang kanyang ilalabas. Mga isa hanggang dalawang araw nga pala sila bago mapisa. Pagkatapos naman ng mga itlog ng babaeng beta, pwede na natin siyang ihiwalay. Kung hindi kasi natin to gagawin ay maaari niyang kainin ang kanyang mga itlog. Habang ang lalaking beta naman ang magbabantay hanggang sila ay mapisa. Mapapasana all ka na lang talaga dahil ang babaeng beta ang mabilis mapagod pagdating sa labing-labing. Char! Nagulat nga pala ako sa aking nakita. Hindi naman madumi ang isip ko pero yun ang aking akala. Ito nga pala guys ay isang uri ng starfish. Naninirahan nga pala to sa ilalim ng dagat kasama ng mga Nemo. Gusto ko rin sana mag-alaga nito kaso lang wala kaming tubig alat. Char! Ibang klase talaga ang Panginoon kapag nagbigay ng biyaya. Libo-libo kasing sardinas ang napadpad dito sa may dalampasigan. Ito nga pala ay nangyari sa Moalboal, Cebu. Ang tawag nga pala sa ganitong klaseng isda ay tuloy o tinatawag na Indian oil sardines na isa rin sa uri ng mga sardinas. Ultimo mga bata at matanda nga ay talagang mapapatakbo dito sa karagatan. Posibleng dahilan nga daw kaya napadpad ang mga isda na to dahil hinahabol sila ng mga predator hanggang sa inabutan na sila ng low tide at hindi na sila nakaalis. Hindi ko nga akalain na meron pala nag-i-exist na ganitong klaseng isda. Ito nga pala ang tinatawag na silverfish. Pwedeng pwede ka na nga palang manalamin dito dahil sa itsura at kulay ng kanyang katawan. Ito nga rin pala guys ay kinakain ng tao. Ito nga pala ay kanilang hinuhuli depende sa sukat at haba. Kapag wala nga sa standard ang sukat nito ay kanilang ibinabalik sa dagat. May mga batas din kasi silang sinusunod katulad ng ibang mangingisda.
May nakita nga pala sila sa dalampasigang pufferfish. Para nga itong aso na kumakalampag-kalampag ang buntot. Napaka-cute din gumalaw ng kanyang mga palikpik. Mabuti na nga lang meron nagmagandang loob na ibalik siya sa dagat. Hindi naman ito basta-basta pwedeng kainin dahil ito daw ay merong lason. Pero guys, ito nga daw pala ay nakadepende sa marunong magluto. Pero nakakaawa naman lutuin ang ganitong nilalang.